Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay uh, i-share natin o ibabahagi natin ang isa po sa uh, pamamaraan ng uh, panggagamot po ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na mabisang paraan po ng panggagamot na kung saan ay uh, marami po sa atin ang hindi po nakakaalam nito. Ang paraan na ito ng panggagamot na ginawa ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ay naisalaysay po sa hadis ni Imam Al-Bukhari. Ibig sabihin, ito po ay napakatibay po na katibayan. At ang pamamaraan na ito, uh, gagawin natin ang lahat ng paraan ng panggagamot nang sa ganun ay uh, mapagaling natin ang may karamdaman sa kapahintulutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So una po, uh, ang uh, makakapagpagaling, unang-una, maniniwala tayo na hindi yung gagawin natin, kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala pa rin ang makapagpapagaling. Ngayon, ang ginagawa ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, uh, gina, alam niyo po ba nag, na ipanggagamot po ito pong uh, lupa na ito. Kahit saang lupa po sa mundo ay pwede natin gawing panggamot. So ang unang ginagawa ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, uh, kapag halimbawa may karamdaman, kahit anong karamdaman po, halimbawa may sugat, may katawan niya, o maging halimbawa sa sarili ko may masakit dito o dito, o kaya ay saan man sa parte ng katawan, kahit nasugat o nasunog, o kaya ay na, nabalian, o kaya ay uh, isang kapatid mo o sino man na may karamdaman, may sakit siya, may, may iniinda siyang sakit sa katawan niya. So ang gagawin natin, unang-una ay kukuha ka ng laway sa sa uh, sa pamagitan ng iyong daliri. Ito. Ganyan. Pag nakuha mo yung laway, ilagay mo sa dito sa buhangin o sa lupa, ganyan, kahit saan. Pagkatapos may laman yan at ilalagay natin halimbawa sa ano, sa sugat, halimbawa ganyan. So sasabihin natin halimbawa dito may may sugat dito, kan dito may karamdaman. So ang dua na binabasa ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay Bismillahi turbatu ardina, Bismillahi turbatu ardina, biriqati ba'dina, yushfa saqimuna biidni rabbina. So yan yung dua ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sa pagparaan na ito ng panggagamot. Ang ibig sabihin, Bismillahi turbatu ardina, sa ngalan ng Allah, sa pamagitan ng buhangin ng aming lupa, biriqati ba'dina, at sa pamagitan ng, am- ng laway ng ilan sa amin, yushfa saqimuna, ay mapapagaling ang may karamdaman sa amin, biidni rabbina, sa kapahintulutan ng aming Panginoon o sa kapahintulutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ganun lang po mga kapatid, napakadali po. Ito ay uh, isa po sa pamamaraan na nabanggit po ng mga scholar natin at ginawa po ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. At uh, ito po ay hindi po gawa-gawa po na pamamaraan po ng panggagamot, kundi ito po ay uh, panggagamot po na ginawa po ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Kung saan yung may sugat, so lagay mo ng laway yung dila mo, ay yung, uh, yung hintuturo mo, tapos ilagay mo sa buhangin o sa lupa, then kung saan yung sugat dito, hawakan mo ganyan, o dito, ganyan mo, tapos basahin mo yung Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidni rabbina. So gawin natin ang mga mga uh, kaparaanan po na naituro po ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, kaya hindi natin alam na baka yan ang magpapagaling po sa may karamdaman sa atin. So gawin natin, maraming paraan po ang panggagamot po ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na itinuro niya sa atin, pero ang paraan na ito ay alam ko po na bihira o kakaunti lang sa atin ang nakakaalam dito. At ito po ay paraan po ng paggagamot na nabanggit po sa hadis ni Imam Al-Bukhari. So napakadali po kahit saan po kayo. Halimbawa may karamdaman, may sakit yung kapatid mo o kasama mo. So kuha ka ng laway sa, sa pamagitan ng hintuturo mo, lagay mo sa lupa, then bas, ilagay mo sa sugat niya, then basahin mo yung panalangin at sa kapahintulutan ng Allah ay uh, mapapagaling po ang may karamdaman sa pahintulot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So naway nakadagdag po sa inyong kaalaman ang naibahagi natin ngayon. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.